Masarap ang pakiramdam kung na-appreciate ka ng mga taong nasa paligid mo. Kahit sa kaunting paraan na ginawa mo, sobra-sobrang pasasalamat ang maririnig mo. Dapat ka rin maging ganito dahil kahit anuman biyaya ang makikita mo, isang pagpapala na kailangan pahalagahan mo. Mas malaking biyaya kung ikaw ay nakakaalala. Mas malaking pagpapala kung tumutulong ka sa iba. Hindi man lahat ng tao ito ay makikita. Tandaan na busilak ang puso sa lahat ng ginagawa. Maraming biyaya nagkalat sa buong mundo. Nasa sayo lang kung paano mo pahalagahan ito. Hindi kailangan sabihin para maalala mo. Pagmamahal at pagmamalasakit na binibigay ng kapwa mo. May mga instrumento na gagamitin niya. Taglay ang mga pagpapala at mga biyaya. Hindi man ito ma-appreciate ng iba. Makikita mo lang ito pag ang lahat ay nawala na. Sobrang mahiwaga ng buhay. Marami pa ring pagkakataon na binibigay. Kahit ang mga problema ay walang humpay. May mga darating para maging karamay at magbibigay liwanag sa bukang liwayway. Ang lahat dito sa mundo ay isang biyaya. Kaya magpasalamat sa iyong mga tinatamasa. Maliit man ito o malaking pagpapala, isang kayamanan pa rin na hindi makikita sa iba. Tara, kaya na na malala. <laughs>